We're back! Hetong araw yung nagpunta kami sa Rainbow Resort sa may Itogon, Benguet. Maaga nga kami netong gumising at nakapag-ayos ngayong araw para makabiyahe na rin agad. Heto at nakarating na rin kami. Mag eight A M na kami nakarating dito. Ngayon nga lang ako nakarating dito. Tingnan nyo naman oh, napakaganda dito kadiary. Malinis at kompleto din lahat. May mga bata rin kaming kasama na pumunta dito. Hayan nga, sobrang nag-e-enjoy din sila dito. Dito na rin namin ginanap ang misa. Heto at nagsama-sama kami to hear the word of God and to give glory to Him. Kasama ko nga dito si Pastora. Siya na rin ang kumuha nitong video na to, o diba? Maganda ang pagkakakuha. Pagpasensyahan niyo nga ang boses ko ngayon at trinatrangkaso ako. Nako, ay perfect nga at may steam bath sila. Di nga lang ako nakapasok dyan at punuan daw. Nanay ko naman ang nag-take netong video kaya special to sa akin. Ayan at nag-e-enjoy akong maglibot dito sa may resort. Di ko makakaila na isa to sa napakagandang resort na napuntahan ko. Sinulit na namin lahat kaya naman hanggang closing ay andito pa rin kami. Paalis na kami neto at magsasarado na sila. Pinagtulungan nga namin bitbitin ang mga gamit at pati na rin yung mga gamit galing sa church na mga instrument. Isa nga to sa nagustuhan ko itong tulay nila na gawa sa kawayan. Sa mga magtatanong, one hundred pesos ang entrance fee for the adult. two years old below naman ang free yung entrance fee nila. Hanggang sa muli.